Hello, magandang umaga sa mga mahal kong mga viewers. Magandang umaga sa inyong lahat. At ito, magpalaot na naman tayo ngayong araw. Dito mayroon na tayong pain. Ngayon lang ako nakaahon galing sa dagat. Bago ko lang ako nakapaligo. At dito, punta na tayo. Nandun na sa baba ang bangka. Nandun na ang mga gamit lahat. At mangnagat na naman tayo ngayon. Sana makarami din tayo. Parehas kahapon, nakalabing isang pinggan tayo kahapon. At sana ngayon makaganon pa rin. At dito mga mahal kong taga-suporta. Oh, malaking hubas. Sobrang low tide. At umagang umaga pa lang, ma ano na, masyado nang mainit ang araw. Dito, sobrang init na ang sinag ng araw. At dito lang muna mga mahal kong taga-suporta. Dito lang muna. At mamaya na lang ulit ako mag-video sa kung ando na kami, manghuli na kami ng isda. At maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawa pagsuporta, pagsubaybay. At maraming salamat din sa pagpanood palagi. At dito lang muna. Bye-bye. Ingat kayo palagi. Mahal ko kayong lahat.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali. Dito tayo guys sa may bahura tayo guys na nagat ngayon guys. Kasi doon kami kanina sa payaw natin. Wala. Walang huli.
Kaya pumunta kami dito sa may bandang Busali. Dito tayo ng isda. May bahura. Malapit sa pier ng Busali, Pantalan. Dito guys, uh, mayroong na dawi minsan. Minsan lang naman ang padawi dito. Kasi matumal pa dahil siguro sa hangin na kahit saan lang labas ang hangin. Ito dalawang ano, dalawang angkla namin ginlagay. Doon ang isa at dito ang isa. Upang hindi tayo ma ano, maalis sa pwestuhan natin. Ito guys, oh, salay-salay. Ito lang palaging mahuli natin dito. Ah, mabuti na lang mayroong minsan na padali, padawi. At ito, maka makaipon pa siguro tayo. Yes, nakawala pa. Ma, ano pa ang panahon, ma araw, mainit masyado. Ngayong buwan na ito at saka noong January, itong dalawang buwan na ito, uh, matumal masyado. Noon pa, na ano ko na ito. Tandaan ko pa noong unang mga taon pa ng kalipas. Buwan na ganitong buwan, February at at saka January. No, masyado matumal. Pahuli sa isda kahit anong klaseng panagat. Mayroon siguro makarami pero paswerte lang. Paswertehay lang. Hindi lahat nakarami. Uh, karamihan mga isa o dalawang mananagat lang nakaswerte, natsambahan.
Palagi na lang nakawala. Dilis at saka salay-salay ang napahuli dito guys. Salay-salay at saka dilis minsan. Walang pain-pain dito. I-ano lang, ihagis mo lang ang itong hipon. Kung saan ang agos, saan doon ihagis. At ito guys, oh. Salay-salay naman. Kahit walang pain guys, galaw-galawin mo lang. Ah, ano ang isda. Nadawi. Pero minsan lang naman. Dahil siguro sa mga ano, panahon, mainit at bali-bali ang hangin. Kahit saan labas ng hangin guys. Hmm, kawala naman. Pupot din. Liit. Yung sa payaw natin, walang ano, walang nadali, walang nadawi. Tumal masyado. Kaya pumunta kami dito sa Bahura. Sige guys, dito lang muna. Mamaya lang ulit ako mag video sa huli namin. Kung ano, makarami ba kaya ngayon. Maraming salamat sa inyong pagpanood guys. Sana hindi kayo magsawa. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Magandang hapon. Magandang hapon sa lahat ng mga viewers. Ito ng isda natin ngayon, ngayong araw. Labing dalawang pinggan. Labing dalawang pinggan. Ngayon lang nagpadawi ang isda. Ngayong pag lapit na kaming umuwi. At maraming salamat sa Panginoon nga nakaipon pa rin ng mas marami pa kaysa kahapon. At maraming salamat din sa inyo guys nga hindi ninyo ako pinabayaan. Lagi kayong nagsusuporta. At dito na lang muna guys. Uh, bukas na naman ulit. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Bye bye. Ingat kayo palagi.